Susubukan namin yung ginawa kong bala. Bale ito mga improvise double action lang to. Ito yung wala. Itong pula yung pure na pulbura. Itong blue yung may mixture. Bali yung target namin oh. Lata tsaka bakal. Subukan natin kung gaano kalakas yung damage. Okay. Subukan muna natin tong eh, Subukan muna natin tong walang pulbura. Okay. Game.
Kasama ka?
Sa likod ko na lang. Firing. Yun. Medyo sa baba. Susubukan natin tong may pure na pulbura. Okay. At itong blue tip mixture. Kung malakas yun ah. Tignan nga natin. Tignan natin yung damage. Tignan natin kung anong pagkakaiba yung mga damage nila. Ito yung pure lang, walang pulbura. Ito yung una.
Ito yung unang may ano, may pure na pulbura. Lakas yung damage niya, oh. At ito yung may mixture. Ito, tumagos siya dito. May stuck yata yung bala. Ito, dito tumagos, diretso dito. Dito yata yung bala na stuck. Tignan natin mamaya. So, itong bakal naman ang sunod nating titirahin. Tingnan natin kung anong damage. Let's go! Yep. Rekta na tayo dito sa ano, pure na pulbura. Yung bakal lang titirahin natin. Sana tamaan natin. Yun, full. Tara. Tumalsik eh. Tignan natin. Tignan natin. Hmm. Ito yung damage niya, oh. May explosion siya eh. Explosion. Sa pulo. Kikita natin doon mamaya kung may kwan. Ulitin nga natin dito. Yan, meron pa tayo ditong tatlo. Dalawang blue tip, isang red tip. Tara. Subukan ulit natin tong red. Doon sa taas na lata. Hey, laos. Sayang. Last pa naman na yun. Na pula. Wala lang blue.
Isa pa. Then subukan din natin tong ordinary na bala. Yes. Na. Tingnan natin ulit yung mga tama. Ito na. Ito yung tama ng ordinary. Natin yung tagos niya. Ito yung output niya. Ito naman yung blue tip. Ito yung output niya. Laki oh. Tapos itong isa, hindi ko alam kung saan tumagos. Yun lang, okay naman siya. Ganda naman yung mga tama eh. Ito yung isa oh.